Guys, matamis.
When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach. So she ran.
Guys, yung mga blueberry, may bunga siya ng kaunti, then meron din siyang hinog. Yung iba, nalaglag na po yung mga bungang iba, oh. Then meron akong nakuha, guys. Masarap siya, matamis. Masarap siguro to kapag ilagay natin sa ref, no? Ano ba? Sarap. May mga bunga pa siya. Yan. Kaso hindi pa siya gaano kadami talaga yung bunga niya, guys. Pero sinabihan ko si mama, ala, nalaglag. Sinabihan ko si mama na wag itong putulin na kasi para makarami yung kanyang bunga. Pagkain din kasi ito ng kambing. Pero mga mulberry. Doon pa lang. Doon pa sa dulo. Uy! Abi man ako kinsang iro na sa akong likod. Ako man din ang iro nga si Pokpok. So, hello guys. Magandang araw po sa inyong lahat. So, after 2 weeks, bali nung last day off guys, ay hindi ako nakauwi dito sa amin. Kasi may nilakad lang ako doon sa Cebu City. Kaya hindi na ako nakauwi. So, ngayong day off ko naman, ayan, nakauwi ako dito. At pinuntahan ko tong aking kubo guys, kasi titignan ko kung ano na ba ang nangyari. Katulad ngayon, may nakita akong hinog na papaya. Doon, no? Mamaya kunin natin yan. At saka yung weather ngayon, pambihira, hindi talaga siya maganda kasi sobrang kapal po na talaga ng ulap. Yan. Whew. Then yung mga cosmos, ayan, mas lalo silang tumataas-taas yung cosmos, tumubo.
Parang meron na tong laman. <laughs> Kasi dati, matagal na kasi itong ano, mga andyan, mga kamuting kahoy. Pero nung dati, nung pinakawalan pa namin yung kambing, so pupunta yung kambing dito at saka kinain yung mga kamuting kahoy. Ito oh, meron oh. Ito, mataba sila. Dahil nga umuulan na guys, then bumalik na sa dati yung ano guys, sigla ng kubo. Marami na ring damo. At saka grabe ang taba ng malunggay. Tapos mayroong dragon fruit na hinog guys. Mamaya pupuntahan natin. Lilibutin muna dito, ay lilibutin ko muna dito sa likod ng kubo. Ah, ito siya. Ah, na, daot dayang ang punuan. Dragon fruit. Pero dito sa kabila, namunga yung dragon fruit dito. Yan. Namunga yung dragon fruit. May dalawang siya, may dalawang bunga. Ito at saka sa may anya, sa may puno talaga. Kaya ito yung view ngayon dito guys. Yan. Tapos, uy! Ah, niapas ka diri sa payaghab. Ay naku guys, itong aso ko talaga si Tweety guys. Pag wala ako doon sa bahay, pupunta yan agad dito. Tignan nyo naman. Tite, say hi to ano, say hi sa... Oh, Titi. Hi sa ila ha. Titi. Hi sa hi. Hi. Titi. Hi. Op. Op, asa ka? Ali dire ko. Din dito banda, meron ding bulaklak oh. Malunggay. Itong aso talaga na ito guys, si Tweety. Kapag napapansin niya na umuwi ako dito sa amin tapos wala ako dun sa bahay, pupunta yan dito agad sa kubo kasi alam nyo, to si Tweety, dinadala-dala ko to dati nung dito ako matulog sa kubo. So si Tweety din, dyan din matulog kaya nakasanayan na niyang pumunta dito. Ayan o. Today, today. So kaya ayan, palagi na siyang pumupunta dito. Minsan nga kapag mawala dun sa bahay tapos sila si mama ay hindi nila alam kung saan nagpunta si Tweety. Pero ngayon alam na nila kasi palagi daw pumupunta si Tweety dito sa tuktok ng bundok. Maganda naman talaga dito guys. Oh. Lalong-lalo na na makikita mo yung paligid.
Ay, yung sabi pala ni Mama nung nakaraang araw daw, si Max ay pumunta dito. Tapos anong ginawa ni Max? Naghuhukay dun sa basyaw. Yung basyaw guys ba na yung basyaw, yan yung bato na may tubig na galing sa ulan. Tapos matagal siyang mawala yung tubig dun guys sa bato na yon. Yan yung tinatawag na basyaw dito sa amin. So kaya yung si Max doon daw sa basyaw, tapos ang ginawa ni Max, naligo sa basyaw. Asa ka to di ay di kay naibitin. Dali dali. So yan, grabe ang taba ng malunggay. Tapos dito pa oh. Yan guys, yung dragon fruit guys, ang daming hinog. Isa, dalawa. May dalawa pa yan dito eh. Ito, tingnan natin. Tingnan yung hinog ng dragon fruit, ang dami. Ayan. Hala. Kupo. Hinog talaga. Ay, kuy. Ito. Lagi, hinog talaga sila guys oh. Yung dragon fruit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na hinog na dragon fruit. Tapos may mga bunga pa yan guys. Ito. Tingnan nyo, may mga bunga pa yan. Dalawa, tatlo, apat. Yung pangalawang bunga marami. Lima, apat. Ano to? Ilan yun? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam na po. 11. Mga 11 guys. Ang bunga guys. Yan, dami talaga ng daming dragon fruit. <laughs> Sabihin ko pala si mama, ang daming ano, pagkain ng baka guys. Ito, mga pagkain to ng baka. Ito ay tinatawag na cover crop. So, kawawa naman itong isa. Kawawa. Mga agay. May tinik. May tinik. Ito. Yan to. Tumaba talaga yung bunga ng dragon fruit kapag umuulan talaga. Tayo naman. Ito. Ito, maraming ansya, maraming langgam. Maraming langgam. Sabi nila kapag marami daw langgam, matatamis daw yung dragon fruit. So, paano natin ito kunin? Nakalimutan ko pang magdala ng pangkuha. Meron akong pangkuha doon sa bahay. Pero sa ngayon, ganito lang natin. Subukan natin paikot ang pagkuha. Hindi talaga makaya.
Ay, hindi talaga maka... <laughs> Wait, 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 wait. Kaya lang pala. Ito siya guys. Ito. Mukbang ta guys. Pag mukbang ta diri sa punuan sa dragon fruits. Okay. Daming langgam. Sabi nila kapag marami daw langgam, matamis daw yung dragon fruit. Maganda talaga kapag yung dragon fruit na madaanan ng sobrang init, tapos kapag makabunga na siya, then biglang umulan, grabe na yung mga dragon fruit, malalaki talaga yung bunga. Ito. Yan, di ba? Fresh from ano to guys? Fresh from the ano talaga, sa punuan, sa puno ng dragon fruit. Alam nyo dati, di ba, nagtanim lang ako dito, pero ngayon meron akong makukuhang dragon fruit. Kasi nung una ko talagang natikman itong dragon fruit galing kay Tip Brother, ay kay Bro Tips Mio, nagustuhan ko talaga yung lasa niya. Kaya naisipan ko na what if magtanim kaya ako dito ng dragon fruit sa kubo, no? Tignan niyo na ngayon, 'di ba? Nakakuha na ako ng dragon fruit, nakaanin ako ng dragon fruit. Ito. Ito siya. Ito hindi pa siya masyadong hinog pero pwede na din to. <laughs> Ala. Ala, goy. Naku. Ay, may sulong pa. Extra. Sarap. Ang sarap. Itong pangalawang bunga, marami-rami ito siya guys. Kaya magtagbaw kitag kaon dragon fruit ani. Masarap din to siya ilagay sa ref. Ngayon, ito doon sa city guys. Nako, yung isa sobrang mahal. <laughs> Sarap.
So wala akong dalang pangkuha ng dragon fruit. Ang gagawin natin ngayon, bali mano-mano. Yan na lang oh. Ipaikot. Yan. Ito. Ito siya, oh, ang ganda ng pagkatubo nito. Maganda talaga siya kapag maulanan guys kasi no, tignan niyo naman, solid, solid na solid yung kanyang pagtubo ba. Lagay muna natin dito yung isa. Shh! Sige, ay sama-sama diya. Ito pa. Ito pa. <clears throat> Sa ilalim. Ito. Ito, medyo okay. Guys, guys, ang daming langgam. <laughs> Daming langgam. Harvest ng dragon fruit. Sakto talaga yung pag-uwi ko ngayon kasi sinabihan ko si mama na, "Ma, nakaakyat ka ba dun sa bundok? Baka nahinog niyo yung dragon fruit." Sabi naman niya na nakaakyat daw dito si Papa. Then nung pagtingin niya, hindi pa daw nahinog. So kaya ngayon ngayong day off ko, umakyat ako ulit dito. Tapos ayan. <laughs> Nasaktuhan talaga natin na mahinog yung dragon fruit. Tamang tama. Okay. Ano? Ito, okay lang to siya. Makakuha tayo ng apat na dragon fruit ngayon kasi yung isa, maliit yon. Kaya kakainin ko na lang dito. Ito. Ito nasa pinakababa. Maliit kasi yung isa. So kaya kakainin ko na lang dito. Buti hindi to siya na nakita ng ano guys, ng daga. Mga 15 yung bunga na i-harvest soon. Tignan nyo naman yung malunggay guys. Napakataba talaga ng malunggay. Alam nyo kung bakit mas lalong tumaba talaga yung lupa dito kasi alam nyo naman na dati may alaga ako diyang manok. Then yung dumi ng manok ay papunta dito. Then, pero doon banda malaba to, pero may area na mayroong lupa din. Kasi nakikita nyo naman nung nagtanim ako ng kamote dyan, may naani din ako na kamote. Sa ngayon nga meron ng kamuting tumubo. Sana soon, soon, soon makakuha na din tayo ng kamote. Grabe talaga yung malunggay guys, ang tataba ng malunggay. Pati naman dito, sobrang taba ng malunggay. Dito si Titi.
Ito na. Ito na yung dragon fruit na ating nakuha. Apat na dragon fruit. Then kukunin ko pa yun oh. Yung <laughs> papaya. Lubos-lubusin na natin yung pagkuha ng papaya. Dati, meron palang andito yung kumakain ng papaya. Alam niyo ba yung milo? Yan yung kumakain ng papaya. Tapos kinain din yung aking manok dito dati. Buti ngayon wala nang milo dito. Kaya hindi na kinain yung papaya ito. Pero malapit na pala siyang mag ano guys oh. Malapit na siyang mag dugta. Malapit na siyang masira. Pakain na lang natin ito sa ibon dito. Kasi malapit na masira. Sobrang hinog na kasi oh. Ayan. Akala niya guys no, na hinog to siya. Ito ganito yung kulay niya. Hindi yan hinog. Yan talaga yung kulay ng papaya na to. Kapag maging hinog siya, magiging pula yung kanyang kulay ng balat. Then dito banda, tinataniman din ni mama ng bulaklak guys. Kaya nakikita nyo mayroong bumbil dyan. Din yung mga cosmos. Sinabihan ko kasi si mama nga, ma, ang daming cosmos doon sa kubo. Doon banda. Sabihin ko nga, magkuha ka nga doon ma para itanim mo dito sa palibot ba. Alam niyo naman yung cosmos kapag mamulaklak, sobrang ganda talaga tignan kasi sobrang dami ng bulaklak. Lalong lalo na ngayon na tag-init at sa ulan. So kaya let's see. Let's see. <laughs> Tignan natin soon yung mga bulaklak ng cosmos. So but for now, uwi na ako dun sa bahay guys kasi <laughs> naka-harvest na ako dito ng dragon fruit at saka ang tataba pa ng mga dragon fruit. Ta. Parang tatete. Alam nyo guys, dun sa city, ang mahal ng dragon fruit. Buti nga dito sa amin ngayon, may anak ko dito, may puno ng dragon fruit tayo sa baba. Din nagtanim din ako ng dragon fruit dun sa baba. Sana mamunga. Kasi ngayon tag-ulan, matataba talaga yung dragon fruit dahil sa ulan. Kaya nakarami yung aking bunga ng dragon fruit kasi nung sobrang init, doon siya namulaklak talaga. Tapos nung meron na siyang bunga, then naulanan, kaya malaki talaga yung bunga ng dragon fruit. Ito, apat, lima sana ito sila. Ito yung isa kinain ko, tapos yung dalawa pala kinain ko. Kasi yung isa maliit.
When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep and dreamed of paradise, paradise.